Welcome to Through the Bible via FEBC Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Kapag may census, karaniwan ang may pumupunta sa mga bahay-bahay upang magtanong sa bilang ng mga naninirahan sa loob ng tahanan. Ang ganitong gawain ay matagal nang ginagawa ng mga tao. Maging sa panahon ni Moises ay inutos na ng Diyos ang ganitong pagbibilang. Ngunit para sa anong dahilan ang census? Bakit ito ipinag-utos ng Panginoon sa kanyang bayan? Iyan ang ating tutunghayan sa unang kabanata ng Bilang, una hanggang 17 talata. Dito lamang po sa ating programang, Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan. Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po muli si Pastor Dan Abangco. Samahan po ninyo ako at tayo ay matuto sa banal na salita ng Panginoon. Ang aklat ng mga bilang ay tinatawag na aritmatika o census ng banal na kasulatan. Sa una at ika-26 na kabanata, ang kasaysayan at kabuang bilang ng mga Israelita noong lumabas sila sa Ehipto. Ito ang ikaapat na aklat na sinulat ni Moises. Ang aklat ng Henesis, ang unang aklat sa salita ng Diyos na sinulat ni Moises. Dito nasusulat ang kasaysayan ng paglalang at ang pangyayari noong nagkasala ang tao. Sa aklat na ito, matatagpuan ang naging pasimula ng mga Israelita. Ngunit hindi bilang isang bansa, kundi isang lumalaking pamilya na nangibang bayan sa Ehipto upang makaiwas sa tagutom. Exodo ang pangalawang aklat sa Biblia na sinulat ni Moises. Sa Ehipto dumami at lumaki ang isang pamilya na naging isang bansa. Sila ay naging alipin at pinahirapan sa paggawa ng tisa, subalit pinakinggan ng Diyos ang kanilang daing. Isinugo niya si Moises upang tulungan silang makalabas, upang makalaya sa pagkakaalipin. Sa ilang sila dinala ng Diyos at nakarating sila sa bundok Sinai. Ang aklat ng Levitico, ang pangatlong aklat na sinulat ni Moises. Dito binigay ng Diyos ang mga kautusan at tuntunin na dapat sundin ng mga Israelita. Iniutos din ng Diyos na gumawa sila ng tabernakulo. Tinawag sila ng Diyos at tinuruan sila ng tamang paglapit sa Panginoon. Sa aklat ng mga bilang, iniwan ng mga Israelita ang bundok at nagtungo sila sa Kades Barnea.
Nagpaikot-ikot sila at naglimayon sa ilang. Doon sila nakaranas ng iba't ibang pagsubok at paghihirap. Patuloy na paglalakbay, ito ang nararapat na paksa ng aklat na ito. Sapagkat ang mga Israelita ay patuloy sa kanilang paglalakbay, naglimayon sa ilang subalit patuloy na sumamba sa Diyos. Ito ang mga mapa na nilandas ng mga Israelita. Ang naging buhay ng mga Israelita ay magandang aral ang hatid para sa atin. Ang kasaysayang nakasulat sa aklat na ito ay niloob ng Diyos na mangyari. Sa aklat ng mga taga-Roma, Kabanata 15, ika-4 na talata, ay ganito ang sinasabi. Lahat ng nasusulat sa nakaraan ay para sa ikatututo natin, pagkat sa pagbabasa ng kasulatan ay nakapanatili tayo. Lumalakas ang ating loob at nagkakaroon ng pag-asa. Sa aklat ng unang Korinto, Kabanata 10, 11 talata ay nasusulat ang ganito. Nangyari ito sa kanila at isinulat para maging babala at aral sa atin na inabot ng huling panahon. Ganito rin ang nasusulat sa Hebreo 11:13. Ang mga taong ito ay namuhay ayon sa pananampalataya hanggang sa mamatay. Hindi nila tinanggap ang mga bagay na ipinangako, ngunit natanaw nila iyon mula sa malayo. At inamin nila na sila ay mga dayuhan at nangingibang bayan dito sa daigdig. Sa aklat ng unang Pedro, Kabanata 2:11 ay ganito po naman ang sinasabi. Mga mahal kong kaibigan, bilang mga dayuhan at nakikipagpayaman sa daigdig na ito, ipinamamanhik ko sa inyo na tigilan ninyo ang masasamang hilig ng katawan na kumakalaban sa inyong kaluluwa. At sa Ebanghelyo sang-ayon kay Juan 17, 14 hanggang 15 ay ganito po ang mababasa natin. Ibinigay ko na sa kanila ang inyong salita at kinapuutan sila ng sanlibutan pagkat hindi na sila taga-sanlibutan, gaya kong hindi taga-sanlibutan. Ang dalangin ko'y hindi upang alisin mo sa sanlibutan, kundi ingatan sa masama. Ang unang limang aklat ng salita ng Diyos ay sinulat ni Moises, higit na kilala na aklat ng mga kautusan. Bagamat hindi ito matanggap ng ilan, ngunit pinatutunayan ito ng mga dalubhasa sa pag-aaral ng Biblia na si Moises nga ang may akda ng mga aklat na ito. Ang bundok Sinai at Kadesh Barnea ay humigit kumulang sa 150 hanggang 200 milya ang layo sa isa't isa at marahil ay 11 araw ang kakailanganin sa paglalakbay. Sang-ayon sa Deuteronomio unang kabanata, ikalawang talata, ang layo ng Horeb sa Kadesh Barnea ay 11 araw na lakbayin kung sa kaburulan ng Seir dadaan. Ang mga Israelita ay namalagi ng 30 araw sa Kibrot.
40 taon ang ginugol nila sa paglalakbay sa ilang. Dapat sana ay 40 araw lamang, subalit ang kanilang paglalakbay ay naging paglilimayon. At dahil sa kawalan nila ng paniniwala, pinagpabalik-balik lamang sa Kades Barnea. Ang sensus sa unang kabanata at ang sensus sa ika-26 na kabanata ng Aklat ng Bilang ay isang makadiyos na kasaysayan ng paglilimayon ng mga Israelita sa ilang sa loob ng 38 taon at 10 buwan. Kung papaghambingin ang mga bilang sa dalawang sensus ay hindi magkalayo. Sa unang kabanata talatang 46 ay nakatala na mayroong 603,550 mga lalaki na mandirigma. Sa kabanatang 26, talatang 51 ay nagtala ng 601,730 na mga lalaking mandirigma. Ibig sabihin, mayroong nawawala na 1,820 lalaki na mandirigma. Ang utos sa kanila ng Diyos ay maging mabunga at magpakarami, subalit sila ay nabawasan sa panahon ng kanilang paglalakbay sa ilang. Ang sensus ay nagbibigay sa atin ng katiyakan sa tunay na bilang ng mga Israelita noong lumabas sa Ehipto. Alamin natin ang sukat ni Dr. Melvin Grove Kyle, isang dalubhasa sa kasaysayan ng Ehipto at patnugot ng International Standard Bible Encyclopedia at isa rin sa mga patnugot ng National Geographic. Siya ay kilala sa pag-aaral at pananaliksik tungkol sa mga pangyayari sa kasaysayan ng daigdig. Hindi siya gaanong mahusay sa pagtuturo, subalit kung papakinggan mo siyang mabuti, marami kang matututuhan sa kanya. Sangayon kay Dr. Kyle, ang 600,000 na mga lalaking mandirigma marahil ay mayroong humigit kumulang 400,000 kababaihan. Marahil ay 2,000 matatanda at 800,000 mga bata. Mayroon pang sumusunod na halo-halong lahi, humigit kumulang sa 100,000. Umabot sa kabuoang bilang na 2,100,000 tao. Hindi kabilang ang lipi ni Levi. Marahil ay umaabot sa 2 hanggang 3 milyon ang kabuoang bilang ng mga lumabas sa Ehipto. Kasama sa aklat na ito ang tatlong paglalarawan ng mga pangyayari sa buhay ng mga Israelita. Dalawa nito ay ang kanilang naging buhay sa paligid ng tabernakulo at ang pangatlo ay ang kaayusan sa kanilang paglalakbay. Tunay na kamangha-mangha ang ginawa ng Diyos na kaayusan sa paligid ng tabernakulo. Ito ang pamamaraan ng Diyos. Sa iglesia ay ganito ang kanyang sinabi sa unang Korinto Kabanata 14, ika-40 talata. Lamang gawin ninyo ang lahat ng bagay ng wasto at maayos na pamamaraan. Ang Diyos ay Diyos ng kaayusan.
Nasubukan na ba ninyong tingnan ang loob ng bulaklak ng rosas kung papaano inayos ng Diyos ang mga talulot nito? Napapansin ba ninyo kung paano hinuhubog ng Diyos ang bawat punong kahoy at ang mga bunga nito? Gayon din ang mga gulay sa hardin at lahat ng mga bagay na nasa kalangitan. Ang mga bagay na iyon ay hindi basta inilagay doon na lumilipad. Inayos ang lahat upang hindi magbanggaan. Tayo ay naninirahan sa kamanghamanghang sanlibutan, nagpapatunay at nagpapahayag na ang Diyos ay makapangyarihan at Diyos ng kaayusan. Sa Aklat ng Mga Awit, Kabanata 14, unang talata, ay ganito po ang nasusulat. Ang hangal ay nagsasabi sa kanyang puso, walang Diyos. Bulok na sila sa kasamaan at ang mga gawain ay pawang masama. Isa man ay walang gumagawa ng mabuti. Ang isang mangmang at hangal lamang ang magsasabi na walang Diyos. Ang maayos na kalawakan ay katunayan na mayroong makapangyarihan na gumawa nito. Tunghayan po natin ngayon ang banghay o balangkas ng Aklat ng Bilang. Ang paglalakbay ng bansang Israel sa ilang, mula 1 hanggang 8, kaayusan ng kampo, ang sensus, ang ayos ng kalagayan ng 12 lipi sa ilang. Ang sensus, katatayuan at paglilingkod ng mga Levita doon sa ilang. Ang paglilingkod ng mga Levita sa tabernakulo, paglilinis ng kampo, handog para sa pagkakasundo at panibugho, panata ng Nazareno, kaloob ng prinsesa, ang lampara at ilaw para sa mga Levita, ang paglakbay mula sa Sinai, ang Paskwa at ang ulap na lumilim sa kanila, ang kaayusan ng paglalakbay mula sa Sinai hanggang Kades Barnea, ang reklamo ng mga tao na hindi nakalulugod sa Diyos, ang panibugho ni Miriam at Aaron laban kay Moises, hinatulan si Miriam, ang kabiguan sa Kades Barnea, pinili ang mga titik sinugo sa lupain ng Kanaan. Ayaw pumasok ng mga Israelita dahil sa kawalan ng paniniwala. Pag-aatubili, pag-aalinlangan, pagkaligalig sa ilang. Naantala ang pagpapala, ngunit hindi nasira ang layunin. Mga pangyayari tungkol sa pagiging pari. Paghihimagsik ni Kore, umusbong ang tungkod ni Aaron, pagtatalaga ng pagpapari, paghahandog at abo ng bakang pula, kamatayan ni Miriam at Aaron, ang tubig mula sa bato, unang tagumpay ng Israel, unang awit, ang ahas na tanso. Si Propeta Balaam, mga pamamaraan ni Balaam, ang pagkakamali ni Balaam, mga katuruan ni Balaam.
Hinaharap, bagong salin lahi, naghahanda upang pumasok sa lupain. Pagtatala ng bagong salin lahi, bahagi ng mga babae sa ilalim ng kautusan. Tuntunin ng mga paghahandog, tuntunin sa mga panata, hatol sa mga Midianita. Si Ruben at Gad humiling ng lupain sa maling bahagi ng Jordan, mga yugto ng paglalakbay, mga hangganan ng lupang pangako, mga lunsod na taguan ibinigay sa mga Levita, at mga batas ng lupain tungkol sa mga mana. Simulan po nating lakbayin ang aklat ng bilang upang alamin ang mga bilang ng mga Israelita na lumabas sa Ehipto. Dito sa unang kabanata, unang talata, ay ganito ang nasusulat. Nakalipas ang 2 taon mula nang umalis sa Ehipto ang sambayanang Israel. Nang unang araw ng ikalawang buwan, si Moises ay kinausap ni Yahweh sa toldang tipanan sa ilang ng Sinai. Ang sabi ni Yahweh, nangusap ang Diyos kay Moises doon sa ilang, ngunit nagsalita siya mula sa tabernakulo. Ang tabernakulo ay nasa ilang. Tulad din ng iglesia, ngayon ay nasa sanlibutan. Ang Panginoong Hesus ay nananalangin. Sa Juan 17:15 ay sinasabi niya, ang dalangin ko'y hindi upang sila'y alisin mo sa sanlibutan, kundi ingatan sa masama. Ang iglesia ay nasa sanlibutan. Nangusap ang Diyos mula sa tabernakulo. Ang gusali ng Diyos ngayon ay yari sa laman at dugo sa pamamagitan ng mga mananampalataya. Sila ang bumubuo ang tinatawag na iglesia. Sa aklat ng mga taga-Epeso, 2 kabanata, talata 19 hanggang 22, ay ganito po ang sinasabi. Kaya ngayon ay hindi na kayo mga dayuhan o mga banyaga, kundi mga kababayan ng mga hinirang, kabilang sa mga sambayanan ng Diyos, ng mga itinayo sa ibabaw ng saligan ng mga apostol at mga propeta ni Kristo Jesus ang panulukang bato. Sa pamamagitan niya, nagkakaugnay ang buong gusali at naging banal na templo para sa Panginoon. Sa pamamagitan din niya, kayo man ay itinatayong magkakasama upang maging tahanan ng Diyos sa pamamagitan ng Kanyang Espiritu. Ang iglesyang ito ay binubuo ng mga tao. Nilikha sa pamamagitan ni Kristo Jesus para sa mabubuting gawa na inihanda na ng Diyos para sa atin. Ang pangalawa at pangatlong talata ay ganito po naman ang nasusulat. Gumawa ka ng talaan ng buong Israel ayon sa kanilang lipi. Itala mo ang lahat ng lalaki mula sa gulang na 20 pataas, lahat ng may sapat na gulang upang mapabilang sa hukbo. Patulong ka kay Aaron. Ang bawat Israelita ay itatala upang bumuo sila ng mga kawal, mga kawal na pangdigma. Noon sila ay mga alipin pa lamang sa Ehipto. Ang Diyos ay nakipagbaka para sa kanila. Hindi sila inutusan na makipagdigma.
Subalit ngayon ay nailabas na sila sa Ehipto at nasa ilang na sila ngayon at naroon naghihintay ang kanilang mga kaaway. Tayo na mga mananampalataya ay mayroon ding mga kaaway sa sanlibutang ito. May tunay at totoong kaaway. Nais kong balikan ang sinabi ni Apostol Pablo sa mga taga-Epeso 6:10-12. Ganito ang sinasabi, "Sa wakas, magpakatibay kayo sa pamamagitan ng inyong pakikipag-isa sa Panginoon at sa tulong ng dakilang kapangyarihan niya. Isuot ninyo ang baluting kaloob ng Diyos upang mapaglabanan ninyo ang mga lalang ng diablo, sapagkat ang mga kalaban natin hindi tao, kundi mga pinuno, mga may kapangyarihan at mga tagapamahala ng kadilimang namamayani sa sanlibutang ito, ang mga hukbong espiritual ng kasamaan sa himpapawid." Iniligtas tayo ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang walang hanggan, kagilagilalas at kamanghamanghang biyaya. Subalit ikaw at ako ay naririto sa masama at makasalanang sanlibutan. Tulad ng mga Israelita na nasa ilang, tayo ay nabubuhay dito sa ilang ng sanlibutan na puno ng kasalanan. Bagamat iniligtas tayo ng Diyos sa pamamagitan ng kamanghamangha niyang biyaya, kailangan pa rin nating makipagbaka laban sa kaaway. Sa pangalawang Timoteo 2:3 ay ganito ang sinasabi ni Pablo, "Magpakasakit ka tulad ng isang mabuting kawal ni Kristo Jesus." At sa unang Timoteo 6:12 ay ganito naman ang kanyang sinabi, "Gawin mo ang buo mong makakaya sa pakikipagbaka alang-alang sa pananampalataya at kakamtan mo ang buhay na walang hanggan, yamang diyan ka tinawag ng Diyos nang ipahayag mo sa harapan ng maraming saksi ang iyong pananampalataya." Sa unang pagkakataon, nakakabalita na ang mga Israelita ng tungkol sa digmaan. Sa aklat na ito ng bilang ay matatagpuan natin tungkol sa mga digmaan, mga trompeta, paglalaban at mga higante. Tayo ay nabubuhay din sa daigdig ng pakikipagbaka. Inaakala ng iba, sisigaw lang sila ng kapayapaan ay magkakaroon na ng kapayapaan. Marami ng mga pag-uusap na naganap sa maraming bansa. Gayun din, lupon ng mga nagkakaisang bansa, ngunit hanggang ngayon ay walang kapayapaan. Sa mga lansangan ay isinisigaw ng mga tao na magkaroon ng kapayapaan, pag-ibig at hindi digmaan ng iba. Ang hindi nila maunawaan na tayo ay nabubuhay sa daigdig ng pakikipagbaka at digmaan. Ngunit sa sulat ni Apostol Pablo sa Roma 5:1 ay ganito ang sinasabi, "Yamang pinawalang sala tayo sa pamamagitan ng pananampalataya, may kapayapaan tayo sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristo." Sa unang kabanata, talata 4, ay sinasabi ang ganito, "At sa puno ng bawat sambayanan, ang aklat na ito ay nagpasimula sa mga talaan na di naman masyadong kahanga-hanga, di tulad marahil sa isang mahiwagang kasaysayan na napapanood sa telebisyon.
Mayroong 54 na talata sa unang kabanata na marahil iisipin natin na hindi naman masyadong mahalaga. Subalit sa Diyos ang mga ito ay mahalaga at kung nakikita lang natin ang mga dakilang katotohanan sa talatang ito, marahil mamamangha tayo. Una sa lahat, ang nais ng Diyos ay ang individual o personal na relasyon natin sa Kanya. Si Moises at Aaron ang kukuha ng tala o census. Magtutulungan sila at mangangailangan din sila ng mga makakatulong. Sa Kabanata 1, talatang 5 ay ganito po ang nasusulat. Ang mga ito ang kakatulungin mo, si Elisur na anak ni Sedeur sa lipi ni Ruben. Si Ruben ang pinakamatandang anak ni Jacob, ngunit siya ay hindi binigyan ng pagpapahalaga. Subalit sinabi sa kanya sa Genesis 49:3-4, si Ruben ang aking panganay na anak. Sa lahat kong supling ay pinakamalakas, mapusok ang loob, baha ang katulad. Ang bawat madaanan ay nananambulat. Sa kabila nito'y hindi ka sisikat, hindi mangunguna, hindi matatanyag, pagkat ang ama mo ay iyong hinamak, dangal ng asawa ay iyong winasak. Ang pinili sa lipi ni Ruben ay kakaiba sa kanya, si Elizur na anak ni Sedeur. Ang kahulugan ng pangalang Elizur ay ang Diyos ko ay bato at ang Sedeur ay ang makapangyarihang apoy. Si Elizur ay kasama sa lipi na ang katulad ay baha, subalit kilala niya ang batong matatag. Minsan ay mayroon akong narinig na nagsabi, maaaring manginig ako sa ibabaw ng bato, ngunit hindi mayayanig ang bato na tinatapakan ko. Bahagi sa awit ni Moises ang tungkol sa batong matibay. Mayroong isang awit na ganito ang sinasabi, ang pag-asa ko ay natatag sa kabanalan at hirap ng ngalang Jesus na tanyag, higit sa larawang lahat. Si Kristo'y batong matibay na aking kinasaligan, tigaya ng buhanginan. Maging alon mang masasal ng bagyo'y di maibubuwal ang pag-asa sa biyayang aking pinangahawakan. Si Jesus ang matibay na pundasyon ng aking buhay. Siya ang matibay na bato na saligan ng buhay sa panahon ng naligalig, sa panahon ng pagkabalisa at agam-agam. Ipagsulit mo sa Kanya ang iyong kalagayan. Kaibigan, marahil sa oras na ito ay nasa alanganin kang kalagayan. Nawawalan ka ba ng pag-asa? Ikaw ba ay may mabigat na dahilan o matinding karamdaman? Ang mga luha mo ba ay umaagos at ang iyong dibdib ay tila sasabog? Lumapit ka kay Jesus. Siya lamang ang matalik na kaibigan at laging maaasahan. Sa oras na ito, mga kaibigan at tagapakinig ng ating palatuntunan, nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo. Napakadakila ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay.
Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan, ay pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan 3:16 ay ganito, "Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan." Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan, sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya, at ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan. Ito na ang oras ng kaligtasan. Tanggapin mo, kaibigan, sa iyong puso at buhay ang alay na kaligtasan ng Panginoong Hesukristo. Sumampalataya sa Kanya at ikaw ay tiyak na maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan. Purihin ang salita ng Panginoon. Manalangin po tayo. O Diyos na buhay at makapangyarihan sa lahat, salamat muli sa pagkakataong ito. Salamat po sa mga pagpapala na aming natunghayan sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Ito mo ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, FEBC Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at dzasinfo@febc.ph. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.